Nagpalit ng liderato ang Senado at iniluklok ang nagbabalik na si Tito Sotto bilang Senate President. Alamin natin ang detalye mula sa aming senior correspondent na si Eimor Santos live mula sa Senado. Eimor.
Yes, Menchu, balik Senate President na nga si Tito Sotto matapos makudeta o mapatalsik sa pwesto si Chiz Escudero. Si Sotto ay nagsilbi ng S P noong Duterte administration at challenge din ang liderato ni Escudero sa pagbubukas ng twentieth Congress nito lang Hulyo. Wala pang dalawang buwan ang nakalipas mula niyan pero nagbago na agad ang kagustuhan ng mayorya. Bago magsimula ang sesyon kanina, kinumpirma na ni Sotto sa media na nakakuha siya ng suporta ng fifteen out of twenty-four senators para mahalal na Senate President. Ang mga kaalyado na raw sa minority na sina Risa Hontiveros, Ping Lacson, Loren Legarda at Migz Zubiri ang pasimuno niyan. At sa session kanina, habang nagpe-preside si Escudero, tumayo na nga si Zubiri. Idineklarang bakante ang posisyon ng Senate President at ninominate si Sotto. Wala nang ibang nominations kaya ang sumunod na nangyari, bumaba si Escudero sa rostrum at saka nanumpa si Sotto bilang S P kay Escudero mismo. Sa kanyang speech, iginiit ni Escudero na wala siyang sama ng loob at nag-congratulate pa kay Sotto. So, suma total, higit isang taon at tatlong buwan ang itinagal ni Escudero sa pwesto sa ilalim ng nineteenth at twentieth Congress. Matatanda ang binatikos siya dahil sa mga delay sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte at kamakailan lang nadawit ang kanyang pangalan sa flood control scandal dahil ang kanyang campaign donor ay isa sa mga top contractors. Pero giit ni Escudero,
During my tenure, Mister President, the Senate did not shy away from confronting the difficult questions facing our nation. I am proud of what the Senate has accomplished together, and I trust that the spirit of transparency and courage that have been displayed by this chamber will be sustained.
matipid ang sagot ng mga senador tuwing tatanungin kung bakit nga ba pinatalsik si Escudero. Kwento ni Senador J V Ejercito, kahapon niya lang nalaman ang planong yan at kahit Deputy Majority Leader siya, pumirma siya ng suporta kay Sotto dahil naapektuhan na raw ang Senado sa kabi-kabilang issue laban kay Escudero kahit pa tinawag niyang demolition job ang mga ito. Sa acceptance speech naman ni Sotto, kinondena niya ang korupsyon sa gobyerno.
The failed flood control projects. In two thousand eighteen, the Senate, when I was Senate President, firmly stood in its ground, opposing the unconstitutional realignments. Corruption is now perceived by our people to be in the whole of government.
Nangako si Sotto na magiging independent pero cooperative ang Senado sa ilalim ng kanyang pamumuno. Nahalal naman kasama niya si Ping Lacson bilang Senate President Pro Tempore at Migz Zubiri bilang Majority Leader. Sa ngayon, Menchu, inaabangan pa natin kung sino ang magiging minority leader dahil ayon kay Sotto, hindi naman daw interesado si Escudero sa posisyong yan. Kinumpirma rin ni Escudero or ni Sotto na hindi kasama yung Duterte bloc doon sa mga sumuporta sa kanya. So, posibleng maging bahagi sila ng minority bloc. At uh, isa rin sa mga inaabangan, isa rin sa inaasahang mga pagbabago ay uh, mga changes sa committee chairmanships. At kanina nga after ng session ay nagkaroon, nagsagawa ng caucus or all senators meeting yung mga members ng majority. Inaasahan nating tinatalakay na yung mga tanong na yan sa ngayon. Menchu.
Maraming salamat, Eimor Santos, nagbabalita ng live mula Senado.